Mabuhay ka na para bang wala ng bukas. Lahat tayo ay papanaw sa takdang oras. Ang goal natin ay hindi upang mabuhay sa habang panahon, kundi humanap ng gagawa nito para sa atin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag sa larangang kanyang kinabibilangan. Maagang pinagharian ang mundo ng musika, inaliw ang mga tagahanga, ngunit maaga ding nilisan ang mundong ibabaw sa paraang hindi inaasahan. Pero pumanaw man at natapos kaagad ang kasaysayan, mananatili namang buhay na buhay ang kanyang mga obra sa puso ng mga taong sa kanya'y naniniwala. Yayabong at patuloy pang yayabong hanggang sa wakas ng panahon. Ang kwento ng pamamayagpag at biglaang pagkawala ni Eddie Peregrina o yung tinaguriang ang orihinal na Jukebox King ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang